Ganito yung tamang pagkabit ng converter. Ituturo ko sa inyo. Ito, ito yung sa main nyo. Tapos ito naman yung sa twelve volts. Tapos kung makikita nyo, dito tayo kukuha sa pinaka main dito sa mismong susian kasi dyan yung pinaka makapal na wire gauge. At ganito yung resulta pagtapos mo kabitan ng converter. Pwede ka na magkabit ng mga ilaw, mini driving light at mga module light. Welcome back mga ka-e-bike, no? Dito sa ating channel, ituturo natin ngayon kung paano magkabit ng converter sa ebike nyo. So forty-eight to sixty volts ang papasok dyan. Nakikita nyo may twelve volts out yan. Ito naman yung negative niya, may forty-eight to sixty volts. Ayun yung uh, ikakabit natin dito sa pinaka-harness ng ebike nyo. Okay, napakasimple lang yan. Ang gagawin natin, hahanapin natin yung pinaka main wire ng ebike nyo, yung pinaka susian. Ayan. Kailangan after the switch, no? Paano nyo malalaman? Makikita nyo kasi puro pula na. Okay, ibig sabihin, ayan yung out. Marami siyang pinagsuplayan. Ibig sabihin siya yung out. Yung dilaw, nag-iisa lang. Nakikita nyo? Nag-iisa lang yung dilaw na yan. Ibig sabihin siya yung galing mismo doon sa battery. Diyan sa pula, diyan tayo magtatap. Yan. Makikita nyo madaming pula dyan. Ibig sabihin, after mo kasing uh, susian, ikakalat niya lahat dyan sa main. O yung pula na nakikita nyo, lahat yung supply ng battery nyo. Okay, dito tayo susugat. Susugat lang tayo. Tapos, itong pula nito, huwag niyong magbabaligtad ha. Huwag niyong pagbabaligtarin. Kaya nilagyan ko ng tagging. Yung pula na yan, ayan yung pinaka-input. Ibig sabihin, yung galing dyan sa pinagtapan nyo na wire o pinaka-battery nyo, dyan papasok sa input. Dyan sa pinaka-controller o converter natin. Yan, dyan mismo papasok yun yung input. Tapos yung yellow, dyan ilalabas yung twelve volts. Okay. Yung pinaka-yellow na yan, ayan yung mismo maglalabas ng twelve volts. Kapag tapos mo i-tap yung positive natin. So yung positive ay napakahalaga. Lalagyan muna natin siya ng electrical tape para hindi siya ma-shorted, no? Ganyan uh, wiring. Sa pinaka-main na kumuha kasi ayan yung pinakamakapal na wire gauge dyan. Hindi ako sa accessories kumuha o yung mga maninipis na wire kasi mini driving light yung ilalagay natin, medyo mataas yung watts na binili ni sir. Sila yung may bili niyan, sila may provide. So dito tayo magtatap. Iwasan yung magduktong ng mga wire na mga maninipis ha, pag gumagamit kayo ng converter. Ngayon naman sa negative tayo kukuha. Dito rin tayo sa pinakamakapal kukuha. Sa itim mismo tayo kukuha. Huwag din sa accessories. Make sure na maganda yung pagkukuhanan yung uh, wire gauge, makapal at sure kayo na negative talaga yon. Hindi porke nakakita kayo ng manipis na itim ay negative na yon. Okay, lalo na sa mga piyesa lang na mga accessories na nilalagay. Kailangan sa harness kayo babase. Okay, so nilagyan ko na siya dyan. Mamaya ko na siya babalutan kasi mayroon pa akong ilalagay dyan na negative ng uh, mini driving light o M D L natin. Yan. So may negative ka na. Itong twelve volts na to, dyan mismo papasok na o lalabas na mismo yung tinatawag natin na output. Dyan ka na magtatap ng lahat na gusto mong palabasin. Pinorma ko na rin muna tong wire ng mini driving light, no?
Palabasin o pailawin.
Sinabay ko dyan sa wire ng wiper. At pinorma ko na rin muna yung wire ng mini driving light na ikakabit ko para na rin maplano ko yung mga ipagtatapan ko sa switch niya at dito sa mismong converter.
Ter.
Ginamitan ko nga siya ng cable tie at yung itim yung ginamit ko para hindi masyadong mahalata. Huwag kayong gagamit ng ibang kulay kasi medyo ano eh, pangit tignan para hindi masyadong halata. At sa ilalim ko pinadaan. Yung isa kasi sa ibabaw ko pinadaan, uh, sinabay ko na rin sa wire ng wiper doon. At dito sa part na to, kinabit ko na rin yung switch niya. Dito kinabit yan sa left side kasi yung right side natin busy yan sa throttle eh. So eto, pwede siyang magsenyas kapag may mga nakasalubong siyang sasakyan at hindi kasi busy yung left side niya. At siningit ko na lang din siya dyan sa part ng uh, three in one switch niya. Then sa um, pinaka ano niya, lever. Yan, para maganda tignan yung domino switch. Yan, dyan ko na kinabit. Tapos yung mga wire ng uh, mini driving light, uh, pinagsama ko na din yan, uh, yellow to yellow. Yan, tapos black and red. Okay, tapos yung white. Yung dyan sa red, kasi kaya ano yan, uh, apat sila. Yung black yung negative. Tapos yung yellow, dun sa ano, yellow na ilaw. Yung white, para dun sa white na ilaw. Yung red na wire, para yan dun sa ano, yung pag nagbusina ka, dun siya nagpa-flashing. Combination na yun ng ano, iilaw yung red and ano, uh, iilaw yung yellow and white na pinaka L E D niya sa loob. Pero hindi ko na natapi kasi hindi kasi twelve volts yung busina niya. Kaya hindi na nagamit. Kaya ayan lang, yung nagamit ko na lang yung low and high niya lang. Yan, ganyan lang naman, pagsasamahin nyo lang naman. Tapos lalagyan nyo na yan ng supply after the switch. So kapain nyo na, bahala na kayo kung anong gusto nyong low and high, kung yellow ba o white dun sa mini driving light nyo. Basta pagsamahin nyo yung dalawang yellow saka dalawang white, dalawang red, dalawang black. Yung black basta negative yun. Kukuha kayo ng negative dyan sa linya. Kaya hindi ko nga tinalupan pa o nilagyan ng electrical tape kasi Uh, doon ko siya itatap yung negative ng mini driving light. So ganoon lang kadali na mag-install. Tapos itatap ko naman tong ano, dalawang wire ng switch, di ba? At tatlo. Yung isa dyan, uh, itatap ko na dito sa may supply na twelve volts. Yan, nakita niyo yung dilaw. twelve volts yan. Yan, pinagtatapan ko na yan ng ano na yan, ng red na yan. Ganun. Tapos yung dalawa na natitira, nakita niyo sa taas, para na yan din sa dalawang ilaw. Yan. So itatap nyo lang yan. Yan. Basta bahala na kayo kung ano yung gusto nyo maging low and high na bulb. Kung white o yellow. Itap nyo na lang din yun. Yun lang naman yung importante din yung mabaligtad yung ano, negative. Bali, tapos ko na yung pag-install yan. Tinatansya ko na lang yung, ina-align ko lang yung dalawang kulay. Yan. So kung may natutunan kayo sa video ko, please like, share, and subscribe ha. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe dyan sa baba. Maraming salamat mga ka-ebike. Sana may natutunan kayo hanggang sa uh, susunod na tutorial.